Gusto nang ibalik sa dating Hunyo ang simula ng school calendar dahil nakakaapekto na sa pag-aaral ang sobrang init. Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nagsabi niyan.
Sa susunod na taon na ito balak ipatupad, kaya naman posibleng iklian ang parating na pasukan. Nasa frontline na balitang yan si Marianne Enriquez.
Hopefully, hopefully by by next year. That's part of the plan that we are trying to do, to bring it back already to uh, uh, to the old schedule. Yeah, I think it will be better for the kids.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos na ang nagsabi, gusto na niyang ibalik sa dating school calendar na June to March ang pasukan.
With the El Nino being what it is, F two F classes are canceled, F two F classes have been postponed, et cetera. So talagang kailangan ng kailangan na.
Ngayong araw, inadopt na rin ng Kamara ang resolusyon para himukin ng Department of Education na ibalik sa dating school calendar ang pasukan ng mga mag-aaral mula kinder hanggang senior high school.
Dahil sobrang init. And because of that, that hindi ho magpo-promote ang quality education yon. Kawawa rin po yung learner.
Sa ngayon, ayon sa DepEd, nasa higit pitong libong mga eskwelahan na sa buong bansa ang nagpapatupad ng alternative delivery modes o yung pag-aaral sa pamamagitan ng online o mga module. Aminado ang mga mag-aaral na kahit online class na sila, mahirap pa rin mag-focus dahil nga sa sobrang init ng panahon.
Sa bahay, doon yung may internet tapos sobrang init, hindi ka makapag-focus. Kasi minsan nahihilo ka, ganun.
Pati ang mga guro, apektado rin daw ang kalusugan at nahihirapan ding magturo kapag mainit ang panahon.
Naapektuhan po rin kami kasi le- let's say for example ako po ah, at, at my age, syempre pag sobrang <laughs> init parang tumataas na rin yung, yung presyon, yung aking B P. Yung pagtuturo din, naapektuhan din kasi syempre parang hindi ka komportable. Sa sobrang init, minsan basang-basa na yung likod namin, ah, minsan talagang nahihilo din kami, no, sa sobrang init.
Ang DepEd handang sundin ang direktiba ng Pangulo. Katunayan, may apat na proposal na silang sinumite sa palasyo kung paano ibabalik sa dati ang school calendar. Kabilang sa proposal nila ang aggressive option o tapusin agad sa March twenty twenty-five ang papasok na school year. Para Hunyo na agad magbubukas ang klase sa susunod na taon.
Uh, now that the President has uh, made the statement earlier, tayo naman po sa department, as we said, we will abide by the decision of the President on the matter. And we will just await advice from the Office of the President if there will be uh, a meeting or if any presentation is necessary.
Kung matuloy ang aggressive option, magiging one hundred sixty-five days lang ang magiging pasok ng mga bata sa parating na school year. Mas mababa kumpara sa mandato na dapat one hundred eighty days. Pero kompleto pa rin ang dalawang buwan na bakasyon ng mga guro. Pabor na raw dito ang grupong Teachers Dignity Coalition. Basta hindi na ulit magklase tuwing tag-init ang mga guro. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.